Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Abril apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril apat, may banayad na pagbabago sa enerhiya sa iyong paligid. Para itong malambot na hangin na pumapalibot sa iyo, hinihimok kang yakapin ang iyong masiglang diwa at magtungo sa mga bagong landas na puno ng kasiyahan at sorpresa. Ang iyong likas na pagkauhaw sa buhay, ang walang katapusang pananabik sa mga hindi pa natutuklasang karanasan, ay lalong pinapalakas ng araw na ito. Para bang ang mundo ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong yakapin ang kasalukuyang sandali ng walang alinlangan, na parang hinihimok kang bumitaw sa anumang pag-aalinlangan at hayaang dalhin ka ng agos ng buhay patungo sa mga bagong posibilidad. Ito ay isang araw upang iwasan ang sobrang pagpaplano at hayaang mamukadkad ang spontaneity sa iyong buhay. Mahalagang tandaan na ang hindi inaasahang mga sandali ay madalas na nagdadala ng pinakamalalim na kasiyahan. Marahil ay may biglaang imbitasyon mula sa isang kaibigan, isang pagkakataon na subukan ang isang bagay na hindi mo pa nagagawa noon, o isang simpleng pagkakataong mapunta sa isang lugar na hindi mo inaasahan. Huwag matakot lumabas sa iyong comfort zone, dahil ang araw na ito ay may dalang mahahalagang aral na maaaring magbukas ng mas malalalim na pangunawa tungkol sa iyong sarili at sa mundo. Sa iyong buhay panlipunan, mararamdaman mo ang isang malakas na pangangailangan na makipag-ugnayan sa iba. Ang iyong presensya ngayon ay tila nagdadala ng liwanag at init sa mga taong nasa paligid mo, kaya't hindi nakapagtataka kung mas madali kang makakalikha ng malalim at makabuluhang koneksyon. May posibilidad na magkaroon ng isang usapan na hindi mo inaasahan, isang pag-uusap na maaaring magbigay ng linaw sa isang matagal ng tanong sa iyong isipan. Ang pagiging bukas sa emosyonal na koneksyon ay magdudulot sa iyo ng pakiramdam ng kapanatagan at lalim sa iyong mga relasyon. Ito rin ay isang araw upang suriin kung paano ka nakikipag-ugnayan sa iba. Ang iyong pagiging natural at di mapagpanggap ay maaaring magbigay ng isang ligtas na espasyo para sa mga taong nais ibahagi ang kanilang nararamdaman. Huwag balewalain ang kapangyarihan ng isang simpleng pag-aalaga at pakikinig, dahil maaari itong magbigay ng kaginhawaan sa iba at sa iyo rin.
Sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras upang makinig at maunawaan ang ibang tao, nagbubukas ka ng mga pinto para sa mas malalim na ugnayan at pag-unawa. Sa aspeto ng personal na paglago, ito ay isang magandang araw upang pag-isipan kung anong mga bagay ang kailangan mong pakawalan upang mas lumaya ang iyong espiritu. Mayroon ka bang mga lumang alaala, paniniwala, o sama ng loob na kailangang bitawan? Ang pagpapaubaya sa nakaraan ay nagbibigay daan sa iyo upang yakapin ang hinaharap ng may mas magaan na puso at mas bukas na isipan. Isang simpleng ritual tulad ng pagsulat ng iyong nararamdaman sa papel at pagkatapos ay pagsusunog o pagpunit nito ay maaaring makatulong upang simbolikong itapon ang anumang negatibong enerhiya na pumipigil sa iyong pag-unlad. Sa usaping pinansyal, maaaring may pagkakataon na magbukas para sa iyo. Ang isang hindi mo inaasahang oportunidad ay maaaring dumating, isang maliit na proyekto, isang bagong ideya, o isang pagkakataong madagdagan ang iyong kita. Magkaroon ng matalas na pakiramdam sa paligid mo dahil maaaring may mga palatandaan na inilalagay ng universo upang gabayan ka sa tamang direksyon. Huwag mong hayaan na ang takot sa pagkabigo ay humadlang sa iyo. Kung may isang bagay kang nais subukan, ngayon ang tamang panahon upang bigyan ito ng pagkakataon. Sa kalusugan, ito ay isang paalala na ang balanse ay susi sa pangmatagalang kagalingan. Bagamat puno ng sigla ang iyong espiritu, huwag kalimutan na pangalagaan din ang iyong katawan. Kumain ng masustansyang pagkain, maglaan ng oras para sa paggalaw ng katawan, at bigyan ng sapat na pahinga ang iyong sarili. Ang pagpapalakas ng iyong pisikal na katawan ay makakatulong din sa pagpapalakas ng iyong isipan at damdamin. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula, isang kulay na sumisimbolo ng lakas, determinasyon, at sigla. Ang pagsusuot ng pulang damit o pagdadala ng isang pulang bagay ay maaaring magbigay sa iyo ng mas matibay na kumpiyansa at enerhiya sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labindalawa, at tatlumpu. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at gabay sa iyong araw, kaya't maaaring isaalang-alang ang mga ito sa iyong mga desisyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na labas sa iyong normal na gawain. Subukan ang isang bagong hobby, bisitahin ang isang lugar na hindi mo pa napupuntahan, o kausapin ang isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ang mga bagong karanasan ay maaaring magbigay sa iyo ng sariwang inspirasyon at pananaw sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang lahat ng iyong naranasan. Ano ang mga bagong bagay na natutunan mo?
Ano ang mga sandaling nagbigay sa iyo ng saya at inspirasyon? Ang bawat araw ay may dalang mga bagong oportunidad at aral, at ang pagpapahalaga sa mga ito ay isang paraan upang patuloy na lumago bilang isang individual. Huwag kalimutang ipagpasalamat ang lahat ng mabubuting bagay na dumating sa iyo ngayon, dahil ang pasasalamat ay isang makapangyarihang enerhiya na nagbubukas ng mas maraming biyaya sa hinaharap. Sa kabuuan, ito ay isang araw ng koneksyon, paglaya, at bagong pananaw. Yakapin ang mga pagbabago, maging bukas sa mga bagong karanasan, at magtiwala na ang universo ay laging gumagabay sa iyo patungo sa tamang landas. Magpatuloy sa iyong paglalakbay ng may bukas na puso at pananampalataya sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.